Si Natalya ay nakaupo sa paliparan na may luha sa mga mata. Naantala ang flight niya. Nanganganib ang kanyang kasal. Biglang lumapit ang isang manghuhula na gitana. “Huwag magmadali. Ang kapalaran ang magpapasya sa lahat. Pagdating mo roon, dumaan ka sa likod na pintuan." Pagdating niya, sinunod ni Natalya at natigilan sa gulat. Bago tayo magpatuloy, isulat mo naman mula saang bansa ka at ilang taon ka na. Magandang pakikinig. Si Natalya ay nakaupo sa malaking bintana, yakap-yakap ang maliit na bouquet, mga simpleng puting rosas para sa seremonya bukas. Sa salamin ay dahan-dahang gumagapang ang mga refleksyon ng mga letra sa board naantala. Sa kandungan niya ay nakahiga ang cellphone na may bukas na chat ng kasal. Mga magulang ng nobyo, florist, host, kaibigang saksi, lahat ay nagte-text ng maikli at praktikal. Susunduin ko ang mga bisita sa parking, darating ang cake sa alas siyete. Nakumpirma ang mga ice sculpture. Ang nobyo lang ang tahimik-tahimik mula umaga. Si Natalya ay galing sa business trip, lahat ay kalkulado niya sa minuto, matulog ng gabing iyon sa hotel. Umaga ay pupunta sa mansyon, susukatin ang gown, kukunin ang singsing, at maghihintay na lang sa susunod na araw ng walang labis na salita. Bumagsak ang plano, naantala na ng pangalawang beses ang flight. Lumamig ang kape sa paper cup, ang amoy ay parang mapait na tsokolate at walang laman ang dibdib niya. Gusto niyang tawagan si Alejandro at marinig ang kalmadong boses. "Huwag mag-alala, nasa kontrol ko ang lahat." Pero hindi sumasagot siya. "Anak, may problema ba?" Sa tabi niya ay umupo ang isang babae na may makulay na palda at lumang leather jacket. Mga anim na pung anyos, kayumangging mukha, nakakalat ng ngiti, mataman ang mga mata. Sa leeg ay manipis na kwintas, mga kamay na matigas parang sa mga taong sanay sa trabaho. Naantala ang flight. Ngumiti si Natalya ng magalang, pinupunasan ang mga mata ng tissue. "Bukas ang kasal ko. Ang kasal ay hindi tren," sabi ng hindi kilala. "Ang tren ay maaaring habulin, pero ang kasal, kung tunay, maghihintay. Kung hindi, mas mabuti nang huwag habulin." Hindi mapigilan ni Natalya na tingnang mabuti ang babae. Hindi siya tumatapik sa balikat o nakikiramay ng malakas. Hindi nag-aalok na manghula sa palad, nakaupo lang sa tabi na parang laging nandiyan. "Ako si Maria," pakilala ng babae. "Pauwi sa apo ko at ikaw ay huwag muna magmadali. At tandaan mo, pagdating mo, huwag sa harap na pintuan, sa likod na pintuan ka dumaan. Tahimik, walang ingay. Makikita mo ang kailangang makita." "Saan mo nalaman?" Nagtaka si Natalya at ngumiti. "Sige, bahala na. Salamat, Maria." "Salamat hindi sa akin," kumaway ang babae. "Sa buhay ka magpasalamat kapag naintindihan mo kung bakit ka nito pinatigil." Inanunsyo ng loudspeaker na magsisimula ang boarding sa loob ng apatnapung minuto. Tumayo si Natalya, nagpasalamat ulit at naglakad patungo sa gate. Lumingon siya. Si Maria ay nakikipag-usap na sa isang batang lalaki na may baseball cap, takot sa paglipad.
Tuwing nakaupo, tuwid ang likod, mainit ang tingin. Mabuti, isip ni Natalya. Sana maging malusog ang apo niya. Sa wakas ay lumipad ang eroplano. Sa labas ng bintana ay dahan-dahang humaba ang mga ulap, parang magaan na bulak. Isinara ni Natalya ang mga mata, pero walang antok. Sa isip ay bumabalik ang huling linggo at mga buwan. Si Alejandro na laging may cellphone sa trabaho. Maikling tatawagan kita mamaya. Mga meeting, mahalagang pulong, ayusin natin. Magtiwala ka, magiging maganda. Mula sa salitang maganda ay napapagod si Natalya. Gusto niya ay simple lang. Sila ni Alejandro ay nagkakilala sa mga kaibigan. Matangkad, kumpiyansa, malambot ng ngiti at marunong makinig. Maganda ang panliligaw, hindi nagmamadali, tinatawag siyang aking araw at marunong magbigay ng regalo ng walang okasyon. Si Natalya ay walang mataas na pangarap sa buhay. Lingguhang family lunch tuwing linggo, trabaho kung saan maaaring tumayo ng tuwid, mainit na tsaa sa gabi. Napagdesisyonan niyang kasama ang ganitong lalaki, magtatagumpay. Halos isang taon silang naghanda sa kasal, pinili ang lumang hasyenda sa labas ng lungsod, nakipag-ayos sa mga kamag-anak, inimbita ang mga kaibigan. Mukhang tama iyon. Lumapag ng maayos ang eroplano, gabi na papalapit sa dilim, may sariwang asul na lamig sa hangin kapag humihinto ang araw. Tinawag ni Natalya ang taxi at tinawagan si Alejandro. Hindi abot ang subscriber. Muli sa chat ng kasal. Lahat ay ayon sa plano. Nagpadala si Jenna, ang kaibigan, ng larawan. Tingnan mo paano namin isinabit ang mga garland. Sayang, hindi ka nakarating kagabi. Sumagot si Natalya, malapit na ako. At biglang naalala ang sinabi ni Maria. Dumaan sa likod na pintuan, kalokohan, siyempre. At bakit hindi tingnan ang hasyenda sa ibang paraan? Tahimik, walang musika at toast. Lumiko ang taxi sa graba na daan. Mga ilaw ang nag-iilaw sa pasukan. Tumango ang gwardya. Pinatigil ni Natalya sa katabing gate, iyong patungo sa mga gusali ng serbisyo. Noong bata pa siya, tiyak na pupunta siya roon sa curiosity. Ngayon ay may kakaibang tibok sa loob. Mas mabilis ang tibok ng puso kaysa karaniwan. Ang likod ng hasyenda ay iba sa harapan. Dito amoy damo at mainit na metal. May mga timba, maayos na walis. Ang liwanag mula sa kusina ay bumagsak sa daan na parihaba. Nakabukas ng kaunti ang pinto sa hall. Malinaw ang mga boses, rehearsal, musika, tawa. Humakbang si Natalya ng mas malapit at isa pa. Bukas ang pangunahing bagay ay walang gulo, sabi ng pamilyar na boses ni Alejandro. Pipirmahan natin at tapos. Pagkatapos ay tahimik na maghihiwalay sa loob ng dalawang buwan. Kalmado, walang iskandalo. Sasabihin ko, hindi kami bagay sa ugali. Mahalaga na huminahon ang nanay at hindi maapektuhan ang negosyo. Sa tingin mo hindi niya mapapansin? Tumawa ang ibang boses. Si Jenna, kaibigan mula bata, saksi sa kasal, taong tinatawagan ni Natalya kapag masama ang pakiramdam.
Boses na babae, magaan, may pamilyar na ngiti sa dulo ng mga salita. Naniniwala siya. Sinabi iyon ni Alejandro ng walang galit pero may malamig na katiyakan. Kailangan niya ay pampamilya. Simple, mas madali iyan. Pangunahin, isara ang kontrata sa mga partner sa loob ng isang buwan at tapos. At ako, ang boses ni Jenna ay lumambot. Gaano pa ako magiging kaibigan ng nobya? Huwag mo akong asarin sa kapalaran, tamad na sumagot si Alejandro. Hindi ngayon. Una, ang mga papel. Pagkatapos ay aksidenteng mapapansin natin na matagal na tayong nagmamahalan. Nagbuhos siya ng champagne. Manipis na tunog ng baso, naririnig mula sa pinto. Kaya mo maghintay. Sa sandaling iyon ay nalamigan si Natalya. Lamig hindi mula sa hangin ng gabi, kundi mula sa pagkabasag ng pamilyar na mundo, parang lumang salamin. Nakaupo siyang tahimik, parang bato, walang sigaw, walang luha. Sa isip ay isang thought, tahimik. Sa likod ng pinto ay may sinabi pa si Alejandro tungkol sa mga bisita, restaurateur, kung paano magiging maganda ang lahat. Tumawa si Jenna, tawa mula bata na pamilyar at ganap na iba. Umatras si Natalya, biglang lumakas ang ingay ng bakuran parang kulog pagkatapos ng kidlat. Ugong ng damo, kaluskos ng gate, crack ng graba sa ilalim ng takong, lahat ay naging malinaw, matalas, sa likod na pintuan ang lumutang sa memorya. Kaya pala, tinawagan niya ang admin ng hasyenda. Siyempre maaaring ipagpaliban, hindi, kanselahin. Naiintindihan ko, sayang. Naiintindihan ko. Kalmado ang pagsasalita ni Natalya, pinabayad ang bill sa kanya. Humingi ng paumanhin sa staff na nagtatrabaho na. Ibinaba ang telepono at tinawagan ang mga magulang. Kay nanay ng maikli, "Nay, walang kasal bukas, ipapaliwanag ko, okay lang ako." Katahimikan sa kabilang linya, hininga, "Anak, umuwi ka." Hindi sumagot ang tatay, natutulog. At salamat naman. Pagkatapos ay binuksan ang chat ng kasal at nagsulat, "Mga kaibigan, pasensya na, kanselado ang event. Personal na dahilan, mamaya ipapaliwanag sa bawat isa." Inilagay sa silent at lumabas sa messenger. Nag-vibrate ang cellphone ng parang bubuyog pero hindi sumagot siya. Sa dibdib ay may kaayusan, simple tulad sa kusina ng mabuting may bahay. Mga kaldero sa lugar, takure sa stove, posporo sa drawer. Mula sa dilim sa daan ay lumitaw ang babae na may tray. Nakita si Natalya at tahimik na nagtanong, "Tulungan kita?" "Hindi, salamat." Tahimik ding sumagot si Natalya. "Ikaw ang nobya?" Hula ng babae, tinitigan ng mabuti, tumango sa sarili at hindi naghihintay ng sagot, idinagdag. Ang kaligayahan ay hindi naghihintay, lalo na ang kamalasan. Kung may kailangan sa gwardiya sa kaliwa, papadaanan ka niya sa gate. "Salamat," sabi ni Natalya. At sorry. Bakit? Nagtaka ang babae. Bawat isa ay responsable sa sarili.
Naglakad si Natalya patungo sa gate, medyo natakpan ng ulap ang langit. Mainit na hangin, amoy damo at matamis, parang vanilla. Itinaas niya ang kwelyo ng coat at lumabas sa daan. Hindi na tinawag ang taxi, naglakad hanggang sa stop. Ang mga paa ay alam ang daan ng mag-isa. Malinaw ang umaga, puno ng tawag ang cellphone. Si Alejandro, ang nanay niya, si Jenna, mga kaibigan, tiyahin mula sa probinsya na bumili na ng ticket, naghalo-halo ang messages. Paano mo nagawa? Ano ang nangyari? Mag-usap tayo. Mali ang pagkaintindi mo. Sorry, magsimula tayo ulit. Inoff ang sound ni Natalya ng tuluyan, kinuha ang maliit na maleta, pumunta sa mga magulang. Mabilis binuksan ni nanay ang pinto, niyakap ng mahigpit tulad nung bata pa pagkatapos mahulog sa bisikleta. Hindi agad nagtanong. Una ay gumawa ng tsaa, inilagay sa mesa ang butter pie, pinunasan ang mumo sa palad. Sige, magsalita ka, sabi ng kalmado. Una maikli, pagkatapos kung gusto mo pa. Ikinuwento ni Natalya ng maikli. Tahimik na nakikinig si nanay, hindi umioo at hindi nagmumura. Pagkatapos ay bumuntong hininga lang at sinabi, "Mabuti pa ngayon, hindi pagkatapos ng isang taon, at mabuti na ikaw mismo ang pumunta, hindi mula sa ospital dahil sa nerves. Ang iba ay maliit na bagay, maniwala ka. Sayang lang ang abala sa lahat." Ngumiti si Natalya sa gilid ng labi. Nag-aalala ako sa staff, sa mga bisita. Ayaw ko ng salitang sayang, sumagot si nanay. Lagi iyan para sa iba, hindi sa sarili. Okay na magmalasakit sa sarili kung tama. Kumain ka pa ng isa pagkatapos tawagan mo ang gusto mo. Ang iba ay maghihintay. Pumasok si tatay mula sa trabaho sa tanghali, inalis ang cup, nakikinig sa tsaa at sinabi ng simple, "Kung hindi tao, hindi tao. Mas mabuti pa ang susunod. Kung may ulo sa balikat, matibay ang tayo sa paa. Matibay ka sa amin, hawak mo." Sa gabi ay humina ang mga tawag. Nagpadala si Jenna ng mahabang message. "Sorry, hindi ko alam kung paano nangyari. Naguluhan ako. Wala akong gustong masama. Mahirap ang buhay. Kami ni Alejandro." Binasa ni Natalya hanggang kalahati at isinara ang window. Mahirap ang buhay. Iyan ang pariralang madalas nagtatago ng pagtataksil. Ayaw niyang maging hukom. Naglagay lang ng tuldok. Pagkatapos ng dalawang araw ay bumalik si Natalya sa lungsod, nagsulat sa admin na bill sa akin. Nakatanggap ng tuyong pasasalamat, nagpadala ng transfer, naramdaman ang ginhawa. Bumalik ang mga bagay sa dati. Trabaho, kusina, libro. Sa gabi ay nanaginip ng paliparan, waiting area, na may malambot na upuan at board na may nakasulat na bakit hindi mabuhay. Nagising siyang may magaan ng ngiti. Lumipas ang isang linggo. Mula sa karaniwang buhay ay nawala ang tawag ni Alejandro, emojis ni Jenna, talakayan kung anong musika, anong cake.
Tuwing linggo ay pumunta si Natalya sa park para makapagpahinga sa katahimikan. Sa bench sa tabi ng lawa ay nakaupo ang isang lalaki na may kamera, hindi bata pero hindi rin matanda. Mabait ang mukha at mataman ang tingin. Nagpipicture, mukhang sa tubig. Umupo si Natalya sa kabilang dulo, kinuha ang notebook at unang beses sa matagal na panahon ay nagsulat para sa sarili. Huwag mahiya sa hindi ginawa, huwag magpaliwanag sa desisyon ng iba, ingatan ang katahimikan. Pwedeng magtanong? Narinig niya sa tabi. Lumapit ang lalaki at ngumiti. Nagsushoot ako ng project tungkol sa lungsod sa umaga. Dapat may tao sa frame pero hindi tumitingin sa kamera, sa sariling iniisip. Pwedeng kunan kita mula sa likod habang nagsusulat. Hindi ko hinahawakan ang mukha, silhouette lang, pwede? Tumango si Natalya. Tanggalin mo lang ang notebook sa frame, personal yan. Siyempre, lumuhod siya upang maging level ang lens sa tubig. Ako si Andres. Natalya, gusto mo rito? Tanong niya sa pagitan ng dalawang click. Oo, tahimik dito at ang mga pato ay hindi takot sa tao. Matalino ang mga pato. Ngumiti si Andres. Agad nilang nararamdaman kung sino ang may tinapay at sino ang may plastic lang. Nag-usap sila ng sampung minuto tungkol sa wala at lahat. Tungkol sa umagang liwanag, puno, na minsan kailangan ng tao ay hindi musika kundi ugong ng dahon. Nakikinig si Andres nang hindi sumasabat. Maikli ang sagot ni Natalya. Hindi sanay na walang nagbibigay ng summary o payo. Hindi siya nagtanong kung bakit malungkot. Sa dulo lang, habang inilalagay ang kamera sa bag, sinabi, "Kung gusto mong makita ang mga litrato, minsan ko silang isinasabit sa maliit na cafe sa kanto, walang drama, sa dingding lang. Pumunta ka, maganda ang tsaa nila na may thyme." Ituturing ko ang tsaa, ngumiti si Natalya. Nagkita sila ulit aksidente sa cafe na iyon. Pagkatapos ay hindi na aksidente, si Andres ay photographer sa lokal na pahayagan, malaya, hindi mapilit at maingat sa mga salita. Mahilig sa lumang pelikula, alam ang pangalan ng mga ibon, hindi takot maghugas ng plato at marunong tumahimik sa tabi na ang katahimikan ay nagiging mainit. Hindi niya tinanong si Natalya tungkol sa nakaraan, isang beses lang sinabi, bawat isa ay may sariling paliparan. Mahalaga na maunawaan kung aling hall ang papasukin at aling exit, harap o likod, dagdag ni Natalya. Madalas kasama nila sa bench si Maria, iyon mismong mula sa paliparan. Apo niya ay nakatira sa distrito na iyon. Nagkita sila aksidente sa tindahan ng tinapay. Bumili si Natalya ng tinapay, si Maria ng gatas, at nagkakilala ng walang salita. Ngumingisi si Maria. Ano? Magpasalamat tayo sa buhay. Tumango si Natalya. Minsan dumating si Maria ng ilang minuto, nagdadala ng pie, at nagsasabi ng simpleng matalinong parirala. Kung masama sa tabi mo, hindi iyan ang tao mo, iyan ang mali mo. Ayusin mo at mabuhay.
Sa taglagas ay nagpalit si Natalya ng trabaho, lumipat sa maliit na publishing house kung saan pinahahalagahan ang punctuality at tahimik na kabaitan. Naging pantay ang mga araw. Madalas niyang naalala ang hasyenda, hindi sakit kundi kalmadong kaalaman. Swerte ako na nakatayo ako sa labas. Walang nagtagumpay kina Jenna at Alejandro. Nalaman niyon ni Natalya mula sa mga kakilala. Nagtagal sila sa maganda pero wala silang lakas para sa simple. Sa simula ng taglamig ay naramdaman ni Natalya na hindi nawawala ang pagod. Sa gabi ay nahihilo, sa umaga gusto matulog ng matagal. Inisip niya ay panahon lang. Narinig ni nanay sa telepono, sinabi lang, sa doktor at walang heroics. Nagpa-check si Natalya, pumunta sa doktor at narinig ang tahimik. Binabati kita. Maayos ang lahat sa'yo. Maliit pa ang term pero umuunlad ang bata. Sa opisina ay amoy chamomile at malinis. Ngumiti si Natalya at unang beses sa matagal na buwan ay umiyak. Hindi sa sama ng loob, sa kaligayahan at ginhawa. Umatras ang sakit ng nakaraan tulad ng fog sa araw. Hawak ni Andres ang kamay niya nang lumabas sila sa klinik. Hindi niya sinabi, "Alam ko palagi." Sinabi lang niya salamat at naintindihan ni Natalya na ang pitong letra na iyan ay mas mahalaga kaysa anumang pangako. Isang araw pauwi, huminto sila sa flower kiosk. Sa display ay nakahiga ang simpleng puting rosas katulad ng hawak ni Natalya noon sa paliparan. Tiningnan niya at naramdaman ang pagbukas ng pinto sa memorya. Board na may naantala, si Maria sa makulay na palda, sa likod na pintuan, mainit na dilim ng bakuran, mga boses katahimikan pagkatapos o daan. Kay nanay, kumain ka pa. Kay tatay, hawak mo, lawa at pato. Cafe, camera, bench, tsana may time, doktor na mabait ang mata. Salamat mula kay Andres. Kukunin natin? Tanong ni Andres, tumango sa rosas. Kukunin natin, sabi ni Natalya para sa bahay. Nagpatuloy sila ng hindi nagmamadali. Tahimik at malinaw ang gabi. Sa liko patungo sa bahay nila ay nakita ni Natalya ang pamilyar na figura sa stop, si Alejandro. Nag-iisa, hawak ang cellphone, walang laman ang mukha. Nakita niya sila at natigilan. Dumako ang tingin sa tiyan ni Natalya. Sandali sa mga mata ay lumitaw ang dating init. Binuka niya ang bibig, parang may sasabihin, pero tumango lang. Gulong-gulo, walang lakas. Tumango si Natalya pabalik. Hindi friendly at hindi malamig, tao lang. Pagkatapos ay humarap kay Andres, hinawakan sa braso at nagpatuloy. Sa likod ay naiwan ang tao na hindi nangyari ang pangunahin, simplicity at truth. Sa taglamig ay bumili sila ng maliit na crib, malambot na blanket, makulay na lampin. Nagdala si Maria ng anting-anting, Maliit na supot na may lavender, hindi laban sa gulo, laban sa walang laman na salita. Naghabi si nanay ng cup. Tahimik na naglagay si tatay ng shelf at nag-check ng bintana. Nagprint si Andres ng litrato ng lawa na may pato at isinabit sa ibabaw ng dresser. Sa likod ay sinuslat ng lapis, "Bahay kapag tahimik at mainit." Nang ipanganak ang bata, kinarga ni Natalya at naintindihan na ang mundo ay naging mas malaki at mas maliit, mas malaki dahil may bagong buhay, mas maliit dahil umatras ang labis. Pinangalanan ng babae na Vara, madaling nakadapo ang pangalan. Dumating si Maria sa ikatlong araw, hinaplos ang pisngi ni Vara, ngumiti at tahimik na sinabi, "Tingnan mo kung paano humihinga, pantay, ibig sabihin kalmado ang nanay." Ngumiti si Natalya pabalik, naalala niya ang paliparan at naisip na minsan ang delay ay hindi parusa kundi regalo. Regalo sa anyo ng oras, upang makita ang nakakubli sa kurtina. Sa tagsibol ay binili kay Vara ang unang stroller na may malambot na gulong. Naglalakad sila sa park, nakikinig sa awit ng ibon at natutuwa na talagang matalino ang pato, lumalapit sa hindi maingay. Nagpipicture si Andres ng maliliit na kamay at mga mata ni Natalya. Sa mga iyon ay may katahimikan na wala noon. Katahimikan ng katiyakan. Isang araw, dumaan sa hasyenda, huminto si Natalya sa gate. Nagniningning ang araw, sa daan ay tumatakbo ang mga bata, sa bintana ay kumikislap ang kortina. Nagtagal siya ng minuto, hinawakan si Andres sa kamay at sinabi, "Halika, dumaan tayo." Naglibot sila, dumaan sa kusina, sumilip sa bakuran. Iba ang lahat, iba ang tao, iba ang musika, pareho ang gate. Ngumiti si Natalya, "Maganda rito. Dito ko naintindihan na maaring umatras ng hakbang upang makagawa ng sampung pasulong." "Salamat sa nagsabi sa likod na pintuan," sumagot si Andres. "Salamat," sumangayon si Natalya. Bumalik sila sa bahay. Sa mesa ay nakatayo ang vase na may puting rosas. Ngayon para sa bahay, hindi para sa seremonya. Sa tabi ay nakahiga ang notebook. Sa unang pahina, tatlong linya, sinuslat ng tuwid, "Huwag magmadali kung saan hindi hinintay. Huwag magpaliwanag sa desisyon ng iba, ingatan ang mga malapit at mga salitang nagpapagaling." Sa gabi ay inilagay ni Natalya ang takure, nagbuhos ng tsaa na may thyme sa mga tasa, inayos ang blanket sa crib ni Vara. Umupo sa tabi ni Andres sa sofa at tahimik na sinabi, "Bahay, bahay," ulit niya. At sa maikling salitang iyan ay kasya ang lahat na dati at pagkatapos paliparan, delay, likod na pintuan, katahimikan, pato, kamera, bench, mittens sa radiator, amoy ng gatas, malambot na liwanag ng nightlight.
Lahat ng nagpapakatotoo sa buhay ng walang malakas na toast at mamahaling salita, sa simplicity na mahirap palakihin pero mas matibay kaysa lahat. Kung tatanungin si Natalya kung naniniwala siya sa kapalaran, ngingiti siya at sasabihin, "Naniniwala ako na minsan kailangang umupo, umiyak, maghintay, at pagkatapos dumaan hindi sa harap upang makita ang truth sa tamang oras. At pagkatapos ikaw ang pipili, tumayo o hindi. Pinili ko ang maglakad at magpapatuloy ng kalmadong hakbang ng taong may pangunahin, sariling tao, sariling bahay at sariling tahimik."